Sa distrito ng Agusan del Sur, ibayong kalakasan at inspirasyon ang idinulot sa mga kapatid at mga may tungkulin ng isinagawang tanging pagtitipon. Ang mga detalye sa balitang hatid ni kapatid na Eliane Bancairen.
Masiglang dinaluhan ng mga kapatid mula sa iba't ibang lokal sa bawat area dito sa Distrito Eklesiastiko ng Agusan del Sur ang isinagawang tanging pagtitipon ng mga may tungkulin na pinangasiwaan ni kapatid na Felix Villabrelle Jr., tagapangasiwa ng distrito. Layunin ng pagtitipong ito na ipaalala ang kahalagahan ng may tungkulin sa loob ng iglesia bilang katuwang ng pamamahala sa pagtataguyod sa mga kapatid sa kasiglahang espiritual. Kasabay rin dito ang panunumpa ng mga kapatid na tumanggap ng tungkulin. Baon ng mga kapatid sa kanilang pag-uwi ang mga aral ng Diyos na nakasulat sa Biblia na nakapagdulot ng ibayong kasiglahan sa kanila. Dahil dito, lalo pa silang magpapakasigla sa pangunguna sa kanilang sambahayan at sa mga kapatid sa loob ng iglesia. Mula po rito sa Bayugan City, ako po si kapatid ni Eliane Bancairin para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo ang iba pang mga balita mamayang alas 12 ng tanghali sa Ibalita ang Pagliligtas. At yan po ang INCTV News Update sa oras na ito. Manatili po kayong nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang umaga po.